Kay palad ko ako'y hinirang mo, binihisan ang hubad kong puso. Dating bagsak, ngayon'y itinayo, pinaging mapalad ng agape mo. Bagamat dumaranas ng mga sipayo, inaaliw ng iyong espiritu. Nililinis ng mga ayuno, dinadalisay ang aking puso. Malinis na puso ang hinahanap mo, O Diyos, tulungan mo ako. Sintang kapatid ay maakay ko, at kapwa magtaglay ng malinis na puso. Malinis na puso ang hinahanap mo, O Diyos, tulungan mo ako. Sintang kapatid ay maakay ko, at kapwa magtaglay ng malinis na puso. Lahat ay inihahandang makasama sa isang maluwalhating paghahari.
Kaya nga't pagtaglay ng malinis na puso, puspusin ang banal na Espiritu, ng Espiritu. Malinis na puso ang hinanap mo, O Diyos, tulungan mo ako. Sintang kapatid ay maakay ko, at kapwa magtaglay ng malinis na puso. Malinis na puso, malinis na puso. Sikap sa puso ay hawakan, sikap sa isip ay ingatan, sikap at tanging sikap lamang ang gabay sa kasakdalan.
Ang sampung gabay ng sikap upang maging sakdal. Sa pangalan ng kataas-taasang Diyos na Ama at Hari natin, sa pamamagitan ng Inang Iglesia na Kabanal-banalan, ako na inyong kapatid na Hiel, na isang alipin ng Panginoon at itinalagang lingkod ninyo, ay bumabati ng kapayapaan. Minamahal ng mga banal na kapatid, karangalan ko na mapaglingkuran kayo. Lagi kong kinasasabikan na makita at makapiling kayo upang maging kasangkapan sa inyo sa mga pagtuturo, pagpapaalaala, at pagpapahayag ng mga katotohanan ng Panginoon. Sa ikalalakas ng inyong pananampalataya, sa ikatitibay ng inyong pag-asa sa Panginoon, at sa ikapagniningas ng inyong agape ukol sa lahat. Dahil sa paghahangad na makapaglingkod sa inyo, isang gawa ng sikap at pagmamahal ang sa inyo ay inihahatid sa patnubay ng Banal na Espiritu.
Makapaghatid nawa ito ng kaaliwan at kaginhawahan sa inyong mga kaluluwa. Sa mataimtim na pagbubulay sa mga mapapakinggang aralin, ay magbangon nawa ng bagong espiritu sa inyo upang sampalatayanan at gawin gaya ng mga utos ng Panginoon. Mga minamahal na mga banal na kapatid, binubuksan sa atin ang pintuan ng mabubuting kapalaran sa buhay na ito at sa buhay na darating. Ang pagpapala sa tipan ng agape ay lubos nating makakamit, kaalinsabay ng pag-abot natin sa kasakdalan na kalagayang nais ng Panginoon na marating natin na kanyang mga anak. Dahil dito, buong pagmamahal na inihahatid ng kasangkapang pangasiwaan sa mga banal na kapatid, ang sampung gabay ng sikap upang maging sakdal. Sa pagbubulay sa kredo ng Kristiyano, ay ating isinasapuso ang pinakamimithing maging ating larawan at ating sinasabing, Ako ay Kristiyano. Ako'y handog sa kataas-taasang Diyos. Isang ilaw nitong sanlibutan, ako ay may kapuri-puring pag-uugali. Para sa ikaluluwalhati ng aking inang iglesia, ang kabanal-banalan, at sa ikalulugod ng aking amang Diyos, ang kataas-taasan. Nagpipilit na maging ganap, may gabay ng sikap upang maging sakdal. Iglesyang nagkakaisa, siyang ikaapat na gabay ng sikap sa ikasasakdal.
Kung ang kapatiran ay gumagawa sa pagkakaisa, ang kagandahan nito ay hindi malirip. Ang kapayapaan ang siyang laganap sa buong kapisanan ng mga banal, at ang pagpapala ng Panginoon ay mararanasan ng lahat ng mga banal. Sakdal na kaisahan, kasakdalan ng kagandahan. Ang sigaw ng pitong obispo na kumakatawan sa pitong sangkap ng iglesia. Ito ang kasakdalan na ipinahahayag ng mga kasulatan sa Efeso four twelve hanggang thirteen. Hanggang sa abutin nating lahat ang pagkakaisa ng pananampalataya at pagkakilala sa anak ng Diyos, hanggang sa lubos na paglaki ng tao, hanggang sa sukat ng pangangatawan ng kapuspusan ni Kristo sa ikasasakdal ng mga banal sa gawaing paglilingkod sa ikatitibay ng katawan ni Kristo. Ang kaisahan natin ay sa pananampalataya at gawa ng pananampalataya. Nagkakalakip sa isa't isa ayon sa paggawang nauukol sa bawat isa na ipinaglilingkod natin sa iglesia ayon sa mga biyayang kaloob sa atin ng Panginoon. Kaya naman, ang pakikipagkaisa ay ating patunayan sa pakikipagkaisa natin sa kasangkapang pangasiwaan. Ito ang sinipete ng kaisahan ng iglesia, ang pakikipagkaisa sa kasangkapang pangasiwaan. Hindi maraming pangulo, kundi iisa ang Panginoon, iisang espiritu, iisang pangangasiwa. Ipasakop ng bawat isa ang kanyang sarili sa katiwala na lagay ng Diyos sa kanyang iglesia. Sa kasangkapang pangasiwaan ay ibinibigay ng Diyos ang kanyang mga tagubilin. Ibinigay ang kapamahalaan na tulad ng isang aliping tagapaglingkod. May taglay na kapangyarihan mula sa Diyos na ibinigay sa ikasasakdal natin na mga panganay ng Panginoon. Ano nga ang payak o simpleng katunayan ng ating pakikipagkaisa? Kung ano ang gawain, lahat tayo ay gumanap ayon sa laang bahagi natin sa gawain. Kung saan ang gawain, doon ay masikap tayong pumaroon upang gawin natin ang laang gawain. Ang may espiritu ng pakikipagkaisa ay humahanap ng paraan ng pagtulong at bahagi sa gawaing nakatakda. Gaya ng nasusulat, kung ang isang sangkap ay nagdaramdam, ang lahat ng mga sangkap ay nagdaramdam kasama niya. O kung ang isang sangkap ay nagkakapuri, ang lahat ng mga sangkap ay nagagalak na kasama niya. Hindi po totoo na nakikipagkaisa ang sinuman nang hindi siya kasama ng kapisanan sa paggawa. Maling sabihin nino man na siya'y kasama o kaisa sa espiritu man lamang, samantalang hindi naman gumagawa ng kanyang laang bahagi at hindi presente sa gawaing takda sa kapisanan ng mga banal. Ang dalawa ay maigi kaysa isa. Lalong mabuti ang marami ay naging isa Ang kahulugan ay nabuklod sa pagkakaisa. Ang kalakasan ng isa ay naging isang dakilang kapangyarihan na kasama ng kapisanan. Upang magawa natin ang lalong dakilang gawa, ipakipagkaisa natin ang ating sarili sa kapisanan ng mga banal. Iglesyang nagkakaisa, may kapangyarihang gumawa ng lalong mga dakilang gawa upang magawa ng bawat kapatid ang maluwalhating pagtatagumpay at ng pagtatagumpay ng kabanal-banalang iglesia.
Ang mga narinig na ito ay tanggapin nating buong puso upang tayong lahat ay sama-samang makarating sa kasakdalang pinakamimithi. Ang akin pong pamanhik sa lahat ng kapatid, ariin po natin ito ay isang mahalagang bagay sa buhay natin. Pagyamanin natin sa ating kalooban sa pamamagitan ng palaging pakikinig. Ako'y lubos na nagkakatiwala na ang mga ito'y magsisilbing gabay natin upang maipagtapos natin ang takbuhing inilagay sa harapan natin. Gayon din, ang higit na ipinakikiusap ko sa inyo, pag-aralan nating maiguhit ito sa ating pamumuhay, na ang tunay na ibig sabihin, maipamuhay natin ito alang-alang sa ikapagiging dapat at ikalulugod natin sa harap ng haring pinagsukuan ng ating mga sarili. Hanggang dito, mga minamahal na mga kapatid, ang munti kong alay sa inyo, ang sampung gabay ng sikap upang maging sakdal. Hanggang sa muling pagdinig natin sa ganitong paraan, pinakamamahal ko po kayong tunay. God knoweth. Mispa.
Sikap sa puso ay hawakan, sikap sa isip ay ingatan, sikap at tanging sikap lamang ang gabay sa kasakdalan.
Mga Salita ng Pagtitika twenty twenty-three. Gabay twenty-three, twenty twenty-three. Sa pangalan ng ating dakilang Diyos at tagapagligtas, ang ating Panginoong Kristo Jesus. Mga minamahal na kapatid, kayo pong lahat ay aking binabati ng pag-ibig at ng kapayapaan. Sa taong ito, twenty twenty-three, na pinamagatang mula sa kalwalatian hanggang sa kalwalatian, ay lalo pa nating pinagniningas ang ating pag-iibigang magkakapatid, ang pag-ibig natin sa Diyos, sa Inang Iglesia, sa ating kapwa-tao, at sa ating mga laang ministeryo. Sa pamamagitan ng pitong hakbang ng pagpapaningas sa tipan ng Agape at ng ayuno ng Bansang Banal. At upang tulungan tayo na makapagtalagang lubos ng ating mga kalooban, narito ang mga salita ng pagtitika. Ikalawang araw ng takdang pagtitika, sa ikalawang hakbang ng pagpapaningas sa tipan ng Agape na may pamagat na Narito ako dahil ako'y ako. Mula sa walang kabuluhang ako, ngayon narito ako dahil ako'y ako. At sino man ay hindi tumatanggap sa kanyang sarili ng karangalang ito, maliban na kung siya'y tawagin ng Diyos na gaya ni Aaron. Hindi dahil sa aking mga gawa o kakanyahan man, kundi dahil ako'y niyakap ng iyong pagmamahal. May diwang ang Diyos ay nananahan sa atin. Ayon sa nasusulat sa ikalawang Korinto, Kapitulo sais, versikulo labing sais. At anong pakikipagkaisa mayroon ang templo ng Diyos sa mga Diyos-Diyosan? Sapagkat tayo'y templo ng Diyos na buhay. Gaya ng sabi ng Diyos, mananahan ako sa kanila at lalakad ako sa kanila, at ako'y magiging kanilang Diyos at sila'y magiging aking bayan. Ipinahayag ni Apostol Pablo ang pangako ng Diyos sa kapatiran ng kabanal-banalang iglesia na kinikilala ng Diyos na kanyang bayan.
Naranasan natin at inihayag din ito ng Diyos sa paglilib ng ulap, sa kainitan ng araw noong ihandog ang Gabay Center noong ika-isa ng Biyula taong twenty twenty-two. Naging saksi ang lahat ng kapatiran ng araw na yaon. Patuloy na magpaparanas ang Diyos sa atin. Manatili lamang tayo sa pagsampalataya at pagsunod sa kanyang mga kalooban dahil tayo ay kanyang sambahayan. Ito ay napakadakilang biyaya ng Diyos na ipinagkaloob sa atin. Hindi dahil sa ating kakayanan o anumang katangian mayroon tayo. Naging palad natin ito o narito ako dahil ako'y ako. Hindi tayo maaring magmapuri laban sa Diyos na sumasa atin. Ang lahat ng ating naabot o nagawa ay nangyari dahil siya'y nananahan sa atin. Walang dahilan upang hindi tayo magtagumpay o hindi natin pagbutihin ang ating mga paggawa sa lahat ng larangan dahil ang Diyos ay sumasa atin. Sa pamamagitan ng ating katawan, manatili ang ningas ng ating paggawa sa lahat ng pagkakataon at sitwasyon. Walang sino man sa atin ang mapapahiya sa panghahawakan sa pananampalatayang ang Diyos ay nananahan sa atin. Huwag maging gaya ng bayang Israel na pinabayaan ng Diyos na nananahan sa kanila at nagparanas ng napakadakilang kagandahang loob at mga maluwalhating gawa. Pinabayaan nila ang tipan ng Diyos na nananahan sa kanila at sila'y sumamba sa ibang mga Diyos. Mga kapatid, magpatuloy tayong sumasamba at naglilingkod sa kataas-taasang Diyos. Ipagpala sa atin ang mga salitang ito ng pagbubulay at pagtitika mula ngayon at magpakailan, kailan paman. Amen.